Gaano nga ba kahalaga kung recommendable ang ating mga profile at page account natin? Bakit nga ba mahalagang malaman natin kung recommendable ba ang mga ito? Guys, as early as now, alamin nyo na ho ito. Kung naka-professional dashboard ka, i-check mo na agad ito. May ginawa na po akong tutorial about dito. Kung paano makikita. Para naman hindi masayang ang ating mga effort kakagawa ng content. Pero hindi pala tayo recommendable ni FB. Ibig sabihin, kapag recommendable ka, sinasuggest ni FB yung mga post at content natin sa iba. Sinasuggest niya yung profile natin, tinutulungan niya tayo mag-grow. Halimbawa na lang dito, naghahanap ako ng ulam or recipe sa Facebook. Since may content ako na ganyan at recommendable ang page ko, may possible na isuggest ni FB ang aking mga video sa naghahanap ng recipe. So, ganun po siya kahalaga at malaking tulong ito sa mga engagement natin. Ganun po ang advantage kapag recommendable ang iyong profile or Facebook page mo. Ang disadvantage naman dito, kapag hindi recommendable, non-recommendable ang inyong profile or page, ay hindi tayo ma-approve sa any stream ads pag may mga violations tayo na hindi natin na-clear bago tayo mag-set up. So, ang goal naman natin dito ay ma-monetize at sumahod syempre. Sayang naman po kung na-meet na natin ang requirements ni Mamita, then suddenly, hindi pala tayo approve sa monetization program niya. Gaya na lamang ni Madam K-Toots 27, isa sa may malaking bahay na as content creator. Kilala pagdating sa dubbing at pagpapatawa. Nag-post ito si Madam noong isang araw, ang sabi niya, "Any stream ads, ngayon ka nga lang nagpakita sa tools ko, policies issues agad. Ano ba dapat gawin ko dyan?" Yun ang sabi ni Madam. Kung makikita nyo, nasa 600 plus thousand followers na si Madam. At malapit na mag 24 million ang watch hour niya. Sobra-sobra pa sa 60,000 na requirements ni Mameta para sa kanyang in-stream ads. Pero nakakalungkot dahil hindi niya ito mapakinabangan dahil sa violations daw sa partner monetization policies ni Mameta. Pero malaki naman ito kumita si Madam sa ads on Reels. Sa ads on Reels siya bumabawi. So kapit lang, Madam, push lang po. Sana maayos na at mawala ang violations mo. God bless po. Kung may natutunan ka sa video na ito, please share and follow for more.